Yes.
Ingatan mo, ano ba naman yan? Isa lang yung helmet na dala mo, Dave.
Diyan lang naman kami sa kabilang kanto.
Ano ba kahit na?
Tara, baby. Jane, nawawala yung bata. Nawawala si Denise. Woo! Ah! Woo!
Ano ka ba naman, Dave? Alam mo namang schedule mo ngayon kay Denise. Tapos late ka na naman.
Ba naman, ngayon lang naman ako na late. Bubungangan mo na naman ako.
Twice a week ko na nga lang pinapahiram sa'yo tong anak ko. Hindi mo pa magawa na maayos.
Alam mo, Jane, yan yung problema sa'yo eh. Ang dami kong ginagawang tama. Makapansin ka lang talaga ng isang pagkakamali. Yun na yung focus mo.
Tingnan mo, ibabalik mo na naman sa akin yung mali. Imbis na nakikinig ka para naintindihan mo yung sinasabi ko, ibabalik mo na naman sa akin yung mali.
Alam mo, kung hindi mo ako sinesermonan ngayon, hindi sana nakaalis na kami ng anak mo. Sige na, baby, magpaalam ka na lang sa mama mo.
Mama, alis na po kami ni Daddy.
Sige, mag-ingat ka, anak. Sabihan mo ako kung anong oras mo siya ibabalik para alam ko kung mag-overtime ba ako.
Yes po.
At ingatan mo, ano ba naman yan?
Yes.
Isa lang yung helmet na dala mo, Dave.
Ano, dyan lang naman kami sa kabilang kanto.
Ano ba kahit na?
Tara, baby.
Huli pa, idadamay mo pa yung bata eh. Oh, baka mapaso pa. Ano ba yan?
Hindi yan, hindi mapapaso yan.
Ay,
Malakas yung anak ko. Kapit ka kay daddy, ha? Huwag
late na, ang init-init pa. Ay, nako, Dave.
mong gagayahin yung mami mo, kagandang babae, bungangera.
Ano sabi mo?
Alis na kami!
Ako?
Yes, sir. Yes, yes. I've already sent the file. Yes po. Sige po, i-check ko ulit mamaya. Sir, I have to go. I'll call you later na lang po. Denise! Denise, anak! Saan yung batang... Brad, nakita mo yung batang maliit? Yung kasama ko kanina?
Di ko yan problema.
Yes. Denise! Denise! Manto. Jane?
Oh, Dave.
Jane, nawawala yung bata. Nawawala si Denise.
Ha? Ano sinasabi mo? Napakatanga mo naman. Ano sinasabi mo nawawala? Ano nangyari?
Aba, malay ko. Kasama ko lang. May sinagot lang talaga akong tawag. Paglingon ko, wala na yung bata.
Pakatanga mo naman. O sige, tatawag ako ng pulis. Hanapin mo na siya dyan. Baka nandyan lang siya. Bilisan mo!
Oo, hanapin ko.
Daddy?
Denise! Denise, anak!
Daddy!
Oh, saan ka nang galing?
Bumili lang po ako ng hotdog.
Come rito. Ba naman bata to? Huwag mong gagawin uli yun, ha? Yung bigla kang nawawala. Nakakabahan ako sa ganyan, eh.
Anak, are you okay? Kumain ka muna. Bumili ako ng favorite nating siomai dyan sa David's Tea House. Bagong luto pa, oh. Tsaka, sorry anak ha. Nalimutan ko kasing umorder ng drinks eh. Tapos wala tayong malamig dyan sa ref. Alam mo naman busy si Mami. Buti na lang, may nabili akong ice maker na Haikon. Kaya ito, mainit sa labas. Uminom ka muna.
Wow! Paborito ko po yan, siomai. Saktong-sakto, nagugutom na po ako.
You see, Dave? Pinagutuman mo pa yung bata. Ito talaga kasi yung nangyayari kapag pinababayaan mo yung mga sinasabi ko sa'yo eh. Di ka kasi nakikinig.
Do you think gusto ko yung nangyari kanina?
What I'm saying is...
No, I'm not listening to this. Kaya hindi tayo nag-workout dati. Kasi ganyan ka, bungangera ka!
Ah, at sa akin pa ulit napunta. Yan ang problema sa'yo kasi hindi ka nakikinig tapos laging sa akin mo isisisi lahat.
Sa ating dalawa, sino ba yung nagbubunganga sa pagkawala ni Denise? Di ba ikaw?
Dapat sa akin mo binabalik. Ako ba nakawala sa kanya? Hindi ba ikaw? Anak! I'm sorry.
Lagi na lang po kayo nag-aaway ni Daddy. Minsan ko na nga lang po nakikita magkasama tayo eh. Pero puro po kayo away.
I'm sorry, anak. I'm sorry.
Dapat po hindi po kayo nagsusorry sa akin. Dapat po nagsusorry po kayo sa isa't isa ni Daddy.
Pero anak,
Daddy, di ba sabi niyo po sa akin palagi pong makinig? Pwede po ba kayo naman po yung makinig sa akin?
Jane, tama yung anak natin. Tama si Denise. I think we need to stop being selfish and just listen to each other. Ibaba na lang natin yung pride natin.
Dave, sorry rin ah. I agree. Denise deserves to be happy. Wala naman siyang kinalaman sa away natin eh. Sorry, anak ha.
Okay lang po sa akin kahit di po tayo buo. Basta po, sana po magkaibigan pa lang po kayo ni Mami.
We'll do that, anak ha.
Yes, baby, we'll do better.
Mahal na mahal ka namin. I'm sorry, anak.
Pinagutuman mo kasi.
Huwag mo na akong pagalitan.
Ang laki naman ng subo mo.
<laughs>
Kita mo ang laki-laki ng siomay ng David. Scout talaga.
Oh, ikaw naman, ikaw din.
Kina nga.
Oh, sige na nga. Uy, malaki din yung subo ni Ma'am.
Laki ah!
Galing ah.
Laki ah!
<laughs> Pero thank you ah, umorder ka ng Yang Chow ah. Hindi mo pa rin nakakalimutan yung favorite ko.
Hindi para sa'yo yan, para kay Guardian.
Oy! Okay lang nagyaya mo si Mami doon ha.
Sarap.
Kahit may laman yung bibig, kain ka lang ha.
Sarap worth it talaga.
<laughs> Tama.
Saka di ba ganito tayo talaga dati?
Yes. Okay lang ba na ano?
Sarap na!
TBON Manila, sa syudad ng pangarap, dito nagsisimula. Bawat kwento'y nag-aalab, manood ng aming storya, bawat eksena'y kakaiba. Samahan niyo kami sa lungkot at saya. Oh, dito lang sa TBON Manila, ang buhay ay pelikula, damang-dama ang saya. Samahan niyo kami sa bawat pag-ikot ng tadhana. Sa lungkot at saya, tayo'y magkakasama.
Oh. Kapit.
Anak, kumapit ka.
Kapit lang, baby.
Dahan-dahan ka nga.
Opo! Ano ba naman yan?
Tingnan mo, ang dami sasakyan, oh.
Baby, kapit please. Kapit lang.
Na nag-helmet.
Dalawang kamay please.
Oh, ano ba yan? Sira pa yung motor mo? <laughs>
<laughs> Hindi ko alam kung ano nangyari, pre. Sorry ah. Sorry ah. Sorry, hindi ko alam.
Okay, anak. Oh, eto. Kumain ka muna. Bumili ako ng favorite mong siomai dyan sa David's Tea House. Mainit pa nga eh. Tsaka, sorry, nakalimutan kong umorder ng drinks. Tapos wala tayong malamig sa ref. Buti na lang may Haikon na ice maker ako nabili. At ang init-init sa labas, so uminom ka muna. You see, Dave? Ito talaga ang nangyayari kapag hindi ka na... Oh, bakit? Oh, sorry lang.
Oh yeah! Oh, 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 oh.
Are you a storyteller with a unique tale to share? We invite you to submit your featured stories for the chance to be transformed into captivating short films. Whether it's a thrilling adventure, a heartwarming drama, or a thought-provoking narrative, we want to bring your words to life on the screen. Join us in celebrating creativity and storytelling. Submit your story today and let's create something extraordinary together.
Sa TBON Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. TBON Manila, walang pag-aalilangan.
Oh, TBON Manila, walang pag-aalilangan. Sa ilalim ng mga bituin, tayo'y magkasama. Sa musika at sayaw, walang kapantay na ligaya. Ang gabi dumadaloy, puno ng pagmamahal.